Good afternoon mga Seamandaragat, magandang hapon po sa lahat. Lalaot na naman kami. Ito lang muna kami sa tabi mga Seamandaragat. Mamusit muna kami dito sa tabi. Dito muna kami. Pamain namin. Bago sa lahat ay huwag natin kalimutan manalangin sa ating Poong Maykapal. Lord, salamat sa panahon binigay mo sa amin. Sana hindi mag-uulan, hindi maghahangin. Medyo makulimlim ang panahon mga siman, Lord. Sana naman ay magandang panahon magdamag at sa walang sagabal sa aming pamimiwas, sana may huli kami. At sa buhay namin araw-araw, Lord, salamat. At sa grasya araw-araw. Thank you, thank you, Lord. Ayan. Siguro medyo maano ang panahon natin ngayon, medyo madilim. Oh. Yung bundok Banahaw ay pinalibutan ng mga panganod. Oh, yan. Yan. Mga lapaap. Pero dito medyo di gasino. Dito lang sa habagatan mga Seamandaragat. Yan. Seamandaragat, antabay lang po. Aga pa naman. Seamandaragat. Ay, nakadali na naman.
Si Mandragat, nakadali na naman.
Nakadali mga Seamandaragat.
Nakatatlo na siya, nakatatlo na.
Nakatatlo. 3-0 mga Seamandaragat.
3-0.
3-0.
3-0 Mandragat to. Ba, kita-kita nyo no. 3-0 daw. Ben.
3-0 mga Seamandaragat.
Mandragat to. Ben.
Thank you, Lord.
3-0. Yan. Mandragat.
Dalawang talakitok mga Seamandaragat at sa isang grouper. Thank you. Makahawak man lamang ikaw. Oh.
Alis ang biwas, alis na.
<coughs> Oh, alis na.
Alis ang biwas. Dito, dito.
Oh, para makahawak. Hawak. Pipicturan din kita.
Huwag na.
<laughs> Thank you, Lord. Thank you. Ayaw mo pa-picture dahil hindi kanyang huli.
Mamaya na.
<laughs>
Oh, mamaya na. Hindi akin.
Yun mga kasimragat, siniba din ang aking kasama. Yun. Siniba din. Yun. Thank you, Lord. Thank you. Apat na isda mga simragat. Dalawang hindi ko na videohan yung dalawang katalakitok mga simragat. Bukas ipapakita ko bago kami umuwi. Isang grouper, awan kung anong isda dito. Ha. Albog din kay kasama mga simragat. Simragat.
Yan. Lapit na mga sumragat.
Ikat yata.
Ha? Talakitok din rin mga sumragat. Ayun mga sumragat. Ayun, ayun, talakitok. Yun, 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 tinaas na.
Ikat ng dagat.
Tinaas na mga sumragat. Thank you Lord, thank you. Thank you, thank you. Malaki-laki na rin. <coughs> Thank you, thank you po.
Ikat ng dagat.
Ayun na mga sumragat.
Hindi na ba yun?
Oh, yan palang pararami. Yes, yes. Yun mga sumragat, nakadali na naman. Nakadali naman, kaso lang mga sumragat, laging ubos aming biwas namin. May nangunguha ng biwas ilalim. Laging walang biwas, maingay. Nawawala, parang nawala yata. Yan, ang isdain yan.
Alim, dangdang sala.
Dayangdang Taal ang tawag sa amin mga kasimragat. Yun. Thank you Lord. Hindi, madalang na rin ang isda dito yan ano. Madalang na rin ang isda, nahuli sa kitang yan ay. Mga sumragat. Aha. Aray, tilimbang-tilimbang mga sumragat. Lalaki na ng nagkakalon-alon na, malapit ang amihanin dito sa amin. Kaya ganito nga, sakit sa katawan. Thank you. Thank you Lord. Panglimang isda namin mga sumragat. Yan, lahat ang huli namin mga sumragat. Tama, o di na namin mga sumragat. Pero may paparte na rin mga sumragat, ayos na rin. Okay, thank you na rin, thank you. Kaunti naman ang gastos. Ay, paparte na naman. Shout out pala sa lahat ng vlogger, sa lahat ng mga silent viewer, at saka ating mga dyan. Sa ating mga OFW. Thank you, thank you sa inyo. Sana nasa Mabuti tayong kalagayan. Walang nararamdaman. Thank you. Ito, apat na isda. Aga pang nahuli. Yan lamang, mga sipagat. Ayos pa rin. Wala na. <laughs> Sayang yung pasibat ko, mga sipagat. Lagot. Nakatulog kasi ako. Bigla na lang ginarambol ng aking pulunan or kaya kaikasan. Doon sa aking tagiliran. Lagot. Sayang, malaki. Oo. Hindi para sa amin yun. Next time ulit, mga sipagat. Hanggang dito na lang. Sana wala, hindi kayo nagsawang pinapanood ang aming mga vlog. Salamat sa inyo. I love you all.